Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy. Sa pagpapatuloy ng ating love story ay talagang kinilig ang mga manonood dahil ngayon ay isang mahalagang okasyon para sa Kalingap Edu and Veancy Love Team dahil ngayon nga ay gaganapin ang kanilang fifth monthsary. Kaya naman, tuwang-tuwa ang lahat at nag-aabang kay Ate Veancy sa pagdating niya dahil si Kuya Edu ay naghanda ng isang sorpresa para kay Veancy na tiyak na hindi niya malilimutan. Nag-set up si Kalingap Edu at ang K-Boys ng isang romantic date para kay Veancy. Talaga namang nag-reserve pa sila ng isang resort para lamang gawin ang okasyon na ito. Marami ngang mga pagkain at iba't ibang sorpresa para kay Veancy. Maya-maya ay nagulat na nga ang lahat dahil dumating na si Ate Veancy suot ang kanyang napakagandang dress.
If it all starts to crumble.
Wow, grabe, ganda. Ay, Veancy, ganda ni Veancy.
I wanna get to you close, gonna get it right now.
Napakaganda ng suot. Marimar.
I wanna push all the limits with you right now.
Isa pa, may sasabihin ako sa'yo.
Hmm, ayan.
Mahal kita.
<chuckles>
As a love team. Yan. Oh, flowers for you.
Salamat po.
Sa ngayon pa lang.
<chuckles> Tara po. <laughs>
Sige po.
Talagang pinaghandaan ni Kalingap Edu ang okasyon na ito dahil kitang-kita naman sa effort niya sa pag-aayos ng mga decoration, may pa-flowers pa siya at napakaganda ng mood dahil sa mga warm lights. Pinuri niya din si Ate Veancy dahil napakaganda nga ng kanyang pink dress na talagang bumagay sa kanya dahil napakaputi niya. Ngayon nga lang nakita ng Kalingap team si Ate Veancy na ganito ang suot, kaya naman manghang-mangha sila sa ganda nito. Kinilig pa nga ang lahat noong ibunyag ni Kalingap Edu na sabi niya ay mahal kita kay Veancy. Kaya naman kinilig si Veancy noong time na yon. Ngunit sabi naman ni Kalingap Edu ay mahal kita as a love team, kaya naman nagtawanan ang dalawa. Pagkatapos noon ay kumain na sila.
Tibok ng puso.
Matagal.
Lalong, lalo akong nahuhumaling.
<laughs>
Nahuhumaling sa'yo.
Sisimula na naman po kayo.
Ano? Bakit? Sa tinagal-tagal ng panahon, wala ka man lang bang na naramdaman kahit ano?
<laughs> Oo, siyempre mas lalo po kitang nakikilala.
Lalo mo nang kilala.
Opo.
Bukod dun,
Tsaka ano, thank you po sa effort.
thank you sa effort.
Tsaka napaka ano niyo po, supportive. Thank you.
Normal na yun, no? Iba ang gusto ko. Ang sarap. <laughs> Kumusta lasa?
Talaga namang kinilig ang mga viewers dahil sa mga punchline at banat ni Kalingap Edu kay Veancy. Si Veancy naman ay kitang-kita rin ang pamumula at kilig dahil sa mga sinasabi ni Kalingap Edu. Dahil nga sa sobra-sobrang effort ni Kalingap Edu ay nagpasalamat si Veancy sa kanya dahil sabi niya na hindi niya daw inaasahan na magiging ganon ang kanilang pagsiselebrate. Akala niya daw ay simpleng pagkain lamang ang mangyayari. Kaya naman nagpasalamat siya kay Kalingap Edu sa effort na yun. At siguradong hindi niya daw iyon malilimutan. Maya-maya pa ay kinilig ng lahat dahil nga may pa-surprise pa si Kalingap Edu kay Veancy. Dito ang mga nangyari.
Three, two, one, go. Kumuha pa ako ng viol-, violin. Tapos, ang init. Napakaganda. Pinakamaganda. Ang init. Nagpapawisan ako sa'yo.
Kaya din po pinapawisan. <laughs>
<laughs> Hindi ako sanay sa ganito eh. Sa close. Sobrang lapit mo kasi.
Mali pa.
Grabe, dahil bukod sa effort sa mga decoration ay talagang nag-arkila pa si Kalingap Edu ng mga nagpa-violin para mas maging romantic ang mood ng kanilang gabi. Kinilig pa nga ang lahat noong inaya ni Kalingap Edu si Veancy na sumayaw sa tugtog ng violin. Kahit nga presko ang paligid ay talagang pinagpapawisan silang dalawa ng malala dahil sa kaba na kanilang nararamdaman at sa kanilang mga kilig. Kaya naman mas kinilig pa talaga ang mga viewers noong pinunasan ni Veancy ang pawis ni Kalingap Edu kahit hindi naman ang nagpapapunas ito. Talaga namang lumilevel up na ang kanilang relationship sa isa't isa.
Ikaw lang at ako ang magsasabi I love. Pambihira po. <laughs>
Ayan. E D S A Marathon. At ang daming cake, tingnan mo. Oh, alin dyan? Lahat yan sa kanila? Apat na ba? Uy, three hundred thousand subscribers.
Congratulations.
Congrats po sa three hundred K viewer. Ay, sub-, subscriber. Deserve niyo po yan kasi napakasipag niyo po mag-scout. Ang dami niyo po natutunan kahit mainit, umulan.
Mm.
Yan po, congrats po.
Mm. Mm. Thank you.
Pagkatapos ng kanilang romantic dinner ay kumain na rin talaga ang Kalingap team na kanina pa naghihintay at nanonood sa mga sweet moments ng dalawa. Pagkatapos din nito ay sinelebrate din ang pagka two hundred K subscribers ng channel ni Kalingap Edu. Nagpasalamat sila sa mga supporters na walang sawang sumusuporta kay Kalingap Edu at sa kanila. Ang galante pa nga ng mga sponsors dahil napakaraming cake na pinadala at may mga money bouquet pa na higit sa sampung libo ang halaga. Pagkatapos ng kanilang selebrasyon ay umupo muna si Kalingap Edu at si Veancy sa labas upang makapag-usap-usap ng silang dalawa lamang. At dito may nabunyag na sikreto.
Sino ba yung tinutukoy mong crush mo? Hmm. Sinong secret? Hindi ako maingay. Hindi ako... Kahit sino pa yan.
<laughs>
Kahit si Arjun pa yan, okay lang. Ano?
Talaga po, hindi po kayo magselos?
Hindi. From yan. Lalaki siyempre. Ano pang katangian? Bukod sa lalaki.
Tahimik po.
Tahimik. Sino bang mga tahimik sa atin dito? Hmm, madami din. Um, ano ba?
Mabait.
Ano ba yan?
<laughs> Cute po.
Cute.
<laughs>
Cute.
Cute.
Cute. Ay, ano ba? Ano ba yan? Para naman tayo matatapos dito. Anong oras na, oh?
Ikaw yun. <laughs>
Ha? Sino?
Wala po. <laughs>
Grabe nga ang revelasyon ngayong gabi dahil inamin na nga ni Veancy na ang kanyang matagal ng crush ay walang iba kundi ang kanyang ka-love team na si Kalingap Edu. Talagang na-develop na rin ang kanyang feelings para sa binata. Bilang tanda din ng kanilang fifth monthsary ay niregaluhan ni Kalingap Edu si Veancy ng isang napakalaking teddy bear at ito ay pinangalanan nga nilang Edsy dahil ito ang tanda ng kanilang relationship sa isa't isa bilang mag-love team. Grabe talaga at hindi inaasahan ng mga viewers na aamin na rin si Veancy ng kanyang tunay na nararamdaman. Kaya naman, lumalaki ang tsansa ni Kalingap Edu. Kaya naman, sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.